Yun, good morning. Papunta kami ngayon ng Mulanay Beach Resort. Kasama ko ang Team Genggeng, Kuya Dennis, Kuya Jojo, syempre yung aming sponsor na si Boss Rico. Tsaka yan.
Nanalo sa scatter.
Panalo ng sa scatter ng 10,000, so ititreat kami ngayon. Tara, let's go! Bali, nandito kami ngayon sa Catanauan Public Market para bumili ng aming dadalhin doon sa beach. Ngayon, nakikipagtawaran to si Harry. Ang kilo kasi ng pusit dito ay 400 per kilo. So, tinatawaran niya ng 200. <laughs> Ay, ibigay ni nanay. So, tara, titingin tayo sa iba, baka makatawad. Ang nabili namin yung tulingan tsaka yellowfin tsaka yung hitong alat, hitong dagat. Bali, nakapamili na kami ng aming dadalhin sa beach. So, ito, tara. Diretso na tayo. Lakad na tayo. Let's go! Kay Jessica So, alam mo, malaking bagay na manonood ka ng KMJS eh. Kasi kung hindi ka dahil kay KMJS, hindi natin madidiscover ito. Di ba?
Saka ano, kay Noli de Castro na Magandang Gabi Bayan.
Doon tayo. Finally, nakarating na kami rito sa bayan ng Mulanay, Quezon. Papunta na kami sa beach. Yun. Nandito yung team ng HXPT. Siyempre si Boss Jojo. Ayan. Ayan, si Boss Nash, yan. Sasama kita sa vlog ko, ha. Ayan. Sino siya shout out mo, boss?
Yes, kuya.
Siyempre, hindi mawawala yung specialty ko rito, ang kilawing dilis. Hindi, may binili tayo, di ba, Hari?
Iba, walang tsinelas, nagreklamo eh.
2 minutes lang, kuya. Isang minuto lang. Kuya, ano ba to? Hipong ano yan? Ay, ano? Tawag doon? Hindi kanduli yan. Hitong dagat, alat, yan. Siyempre, hindi mawawala yung aming gambling lord na si Scatter Boy. <laughs> Matawa si Carlo. Si Rico na naman, ha. Dito kami sa ilalim ng bakawan.
Welcome to the vlog of Kuya Rick, Kuya Dennis. Say hi.
Halo? Halo?
At aming katimonero, si Kevin Cosme. Si Mr. Scatterboy.
Ay, pinalayawan na pinalayawan scatter.
Sinabi mo, lulong na lulong na yan.
Parang nakakapaluha eh.
Ang aming mga kasamang taga HSPT. Ang aming mascot, aka Vegeta. Say hi. Last time na siya.
Alak doon, dito, pagkain dito.
Siyempre, ito na yung pinakahihintay ng lahat, yung kainan na!
Yan, oh, Boss Nash. Oh.
Boss Nash.
Tropang HXPD, yan. Enobel. Ito.
Pagbitin ng kanin, kuha lang.
Sa malalim, dali mo sa malalim.
Bali, tatapusin ko na po ang aming video at ako'y maliligo naman. Salamat!